Ginagawa mo.
Yan mga kalangis, itong mga gagamitin natin tools. Itong ratchet handle, 14 mm na socket, saka extension, itong feeler gauge, tappet holder, combination 10 mm, saka plies, allen size G's. Yan. Yung allen na size yung size niya. <laughs> Saka yung flat screw.
Ginagawa mo.
Ayan siya mga kalangis, ganito siya kaingay. Yan, lumalagitik. Yan. Rinig na rinig mo naman.
So ngayon mga kalangis, babaklasin natin yung dalawang bolt dito sa cylinder head. Bali tatlo yan, yung isa nasa kabila. Yan. Yan yung combination na yung gamit natin. Saka pag babaklas kayo ng makina, kailangan talagang malamig. Kasi pag mainit siya, pwedeng malos thread yung bolt niya. Mahirap pa naman magpa-machine shop. Imbes na tune up lang ginawa mo, nag-top overhaul ka pa. Hindi lang top overhaul, mumurahin ka pa ng may-ari. Sa akin kasi mga kalangis, pag kaya ko nang hawakan, yan, binabanatan ko na yan. Saka dito mga kalangis, ito yung pangatlong bolt niya. Ayan. Tanggalin niya yung hose dyan sa ano, sa hook na yan, yung hose ng induction, para maganda yung plaster ng combination mo sa pag-ikot dyan. Wow! Hindi siya makaharang. Ayan. Ayan, tanggal na. Iangat nyo lang to mga kalangis, yan. Tapos punta sa kabila. Yan. Tanggalin tong hose ng induction, yung clip niya. Ayan. Kapag sumabit yung rocker arm niya, ilulubog mo yung intake ngayon para hindi siya sumabit. Ayan. Kailangan nakalubog yung rocker arm sa intake para walang sabit pag tinanggal mo yung cylinder head cover. Ayan.
Ayan, punta tayo sa kabila sa magneto para sa top dead center. Ayan, gagamitin natin yung size G's na alin. Ayan. Tapos yung size na size din. Diyan sa thumb mark niya sa pag top dead. Yung o-ring lagi natin tingnan kung sumasama, kung may o-ring pa. Baka wala na. Ayan, bukas na. Gagamitin natin yung ratchet handle, saka extension, saka socket wrench na 14 mm. Yan. Ayan siya mga kalangis. Ngayon, punta tayo sa rocker arm. Sa intake tayo aabang. Ang pagbalik ng intake, saka tayo aabang na naman dun sa mark niya. Yan. Tapos, ang ikot natin mga kalangis, laging papunta sa harapan para sunod sa ikot ng makina. Yan. Yan, ang ikot niyan. Yan. Aabangan natin yung intake, yung pagbalik yan, bumalik na siya. Punta tayo sa mark, titingnan natin yung letter T, top dead niya. Yan. Kapag sobra ng konti mga kalangis, pwede nyo naman pitikin pabalik ng konti lang.
Wow!
Pero kung ikutin mo talagang buong pabalik, hindi pwede yun. Mali yun mga kalangis. Dapat ang ikot papunta sa harapan. Yan. Letter T na. Punta tayo sa valve clearance kung anong sukat niya. Ayan siya. Kita niyo naman mga kalangis, yan yung sukat ng valve natin. Parehas sila. Ngayon, susukatan natin. Ayan. Lagi tayo maggamit ng feeler gauge mga kalangis.
Wow!
Para magandang performance ng makina. Nasa sukat ng tama yung barbula natin. Kasi kung feeling gauge lang yung gamitin mo, minsan tukod, minsan tama, minsan hindi. Parang minsan mali, minsan tama yan.
Lalong lalo na sa mga FI, mas matataas yung sukat ng valve kaya mahirap ipiling-piling yun. Mabuti kung mga wave na 100 lang o wave 125, kayang-kaya ipiling gauge yun. Pag umangat ng konti, okay na. Yan mga kalangis, kailangan mayroon ka rin tappet holder. At saka yung sukat ng feeler gauge, tamang hila mo lang. Pag mahila mo na, sumasabit yung feeler gauge. Sakto na sukat na yun. Kasi pag yung tipong hindi mo na mahila yung feeler gauge, saka yun yung sukat mo, sobra sa ano yun, sobra sa sukat yun. Sa akin kasi pag kunting hila ko lang mahila na, sakto lang yun. Yun ang linalagay ko sukat. Saka pag sobrang higpit mga kalangis, pagsukat ng feeler gauge, laging balik ko yung feeler gauge. Isang buwan lang bili ka na naman ulit. Puro bingkong na. Yan, tapos na tayo sa intake, sa exhaust naman tayo. Parehas lang sila ng sukat mga kalangis. Yan. Yan, madilim. Hindi masyadong kita. Saka yan. Tamang higpit lang tayo dyan mga kalangis kasi mabilis malustre dyan rocker arm na yan.
Wow!
Minsan bilog ka agad yan eh. Yan. Tapos yung sa induction niya, yan. Lagi nyo tingnan yung o-ring yan mga kalangis. Minsan sumasama sa cover. Yan. Tapos wala na pala, usok ang kinalabasan. Yan. Oh. Ngayon, itong intake, ilulubog na natin ulit para walang sabit sa pagkabit ng cover. Yan, lubog na siya. Kabit na natin yung cover. Sa induction, baka makalimutan yung hose.
Yan. Saka lalagyan muna natin ng bolt lahat. Palapat lang. Pag lumapat na, lagyan naman sa kabila para pantay yung lapat niya.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, 'cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I
Ayan na siya, tahimik na. Wala na yung nagtitiktikan ng mga